Patay ang hindi pa nakikilalang lalaki matapos barilin ng caretaker nang pasukin nito ang pribadong property sa Purok Santo Niño, Barangay Perez, pasado alas 2:30 ng madaling araw nitong Miyerkules. Kinilala ng Kidapawan City PNP ang suspect na si Jeramil Magsipok Rafael, 34 years old, caretaker at residente ng nasabing barangay. Ayon sa investigasyon, inireport ng barangay kapitan ang insidente at personal pang isinuko ang suspect sa mga rumespondeng pulis. Sa paunang pahayag ni Rafael, pinasok umano ng biktima ang kanilang binabantayang lugar ng walang pahintulot. Nang siya ay sitahin, naging agresibo raw ang lalaki, kaya niya ito nabaril. Na-recover ng mga investigador sa crime scene ang homemade Uzi 9mm pistol na may apat na mga bala. Inilipat na sa PNP Custodial Facility ang suspect matapos ang booking procedure at medical examination habang inihahanda ang kasong isasampa sa Office of the City Prosecutor. Patuloy pa ang investigasyon ng Kidapawan City PNP upang matukoy ang pagkakakilanlan ng biktima at maging ang pangyayari bago naganap ang pamamaril. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.